Ito naman, Duday. eight plus four equals six. Mali.
Mali. Mali yan, mali.
Bakit? Ano ang tamang sagot? eight plus four.
Kasi eight plus four equals to twelve.
Ano? Ah, akala ko di mo pa alam eh. Dali-dali lang. O, sige. Itatama mo ulit yan.
Mm.
Two moves lang ulit.
Ah, two moves lang.
Okay, kapag natama mo, one hundred lang.
one hundred.
one hundred. Wala akong pare. Basta one hundred lang.
Sige.
O, tatalino ka na dito, tapos magkakapera ka pa. O, para saan? Para saan yung pera mo?
Cellphone.
<laughs> Sige, tignan natin guys kung makakabili siya ng cellphone dito. Magkano na ipon mo?
Um, one thousand one hundred twenty.
Ah, sige, one thousand one hundred twenty. Kapag nagawa mo to, one thousand two hundred twenty na. Sige, pag-ipon ka na, pag-ipon na. eight plus four equals six. Mali, itatama mo.
Okay.
Okay, sige, pag-isipan mo mabuti. two moves lang. Ilang moves?
Okay. Two moves.
Ah, two moves lang. Guys, sagutan nyo. Feeling ko kayo, di nyo din ito masasagot eh. <laughs> Mahirap to. Ako nahihirapan dito. Ganun lang pala yun, sabi ko. Yun lang pala yun? Okay. Ano ba, medyo mahirap, no? <laughs> Isip, isip, isip. Siguro nagpapadagdag ka lang ng bayad. <laughs> Ah, sige, dadagdagan ko ng twenty. one twenty ulit. one twenty.
Sige. Ano yan?
Ah, sige lang. Pag-isipan mo. eight plus four equals six. Mali. two moves. Naku, nahirapan ata si Boy. Nahirapan ata si Boy.
Alam ko na.
Oh.
ten minus four equals to six. Easy na naman.
Paano mo naisip na naman?
Watch my nine millimeter go.
Paano mo naisip na naman? Magkano naipon mo niyan?
<laughs> Eto. one thousand plus five hundred.
Ah. Ano yun? Tangi, one twenty lang dyan.
five hundred.
one twenty lang. Di ba one hundred?
five, one thousand plus five hundred plus one twenty equals to one one thousand six hundred twenty.
Hindi iyon. Scammer ka ba? Scammer. Ang sabi sa... Ang, sa <laughs>
Thank you for the money. Thank you for the money.
Ang sabi ko one hundred ang plus twenty. So one twenty lang.
Thank you for the money.
So one thousand, one thousand plus one twenty plus one twenty.
Thank you for the money. Shush.
one thousand two hundred forty lang.
Shush. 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 Shush.
<laughs>
Stop talking. This is mine now. Get it if you can.
Han? Asa patingin nga?
Ayan o. Ayan o, sabi mo, tingin lang.
<laughs>
Huwag hawak. Kung hahawakan mo, sige. Basta huwag kang titingin.
Ah, sige. Ah, ayan, nakapikit ako ah. Ah, lagay mo dito, tapos kukunin ko.
Mm.
Ah!
<laughs> Akala mo, ah.
<laughs>